Good day mga ka-ideas, meron tayong ito-troubleshoot dito na motor na XR200. Ito yung motor na inoverhaul natin past 2 months ago. Ang issue nito, ayaw siya mag push start. So, basic tips kung paano natin siya i-troubleshoot gamit ang test light. Ituturo ko sa inyo sa madaling paraan na madali lang natin makita yung kanyang problema dito sa motor. Kasi wala daw push start. Gamit itong test light, ilagay natin sa body ground. Pagkatapos itong test light natin, ilagay natin sa positive ng carbon brush. Pero bago yan makasource ng positive, dapat matrigger muna ng starter relay. Dapat pag push button natin doon, dapat iilaw ito. Kung hindi siya ilaw, lost connection. Ayan. Dapat iilaw ito pag i-push button natin. Kung iilaw siya, ibig sabihin nito, good. Ayan, ipa-push button natin, tingnan natin kung iilaw. So ayan mga ideas, ibig sabihin, okay yung kanya connection sa push button at yung sa starter relay. So ito na mga ideas, alam na natin agad yung problema, yung kanyang starter motor. Gamit itong test light, alam natin agad kung ano yung may problema. So buksan natin itong kanyang starter motor.
Yo, shout out. Shout out kay boss. Shout out guys. Eh, pasalitan si boss sunod.
Ayan, tatanggalin muna natin itong dalawang bolt at para matanggal natin itong kanyang starter motor. Tanggalin muna natin yung dalawang bolt. Bago natin buksan, itest muna natin ito sa battery kung iikot siya o hindi. So ayan mga ideas, hindi siya umikot. Buksan na natin ito. Ayan, tingnan natin sa loob kung ano yung kanyang problema. Kung ubos na ba yung carbon brush or nag-stack up or sira yung kanyang armature. Gamit itong 7 mm na sakit na maliit, ito yung kanyang tools na pagtanggal natin sa bolt. So dapat sa pagtanggal, tandaan nyo yan, yung mga sign dyan para hindi magkabaliktad yung magnet niya. Kasi iiba yung ikot niyan kapag magbaliktad yan. Yan, tanggalin muna natin. Tuturuan ko rin kayo kung paano sa i-check gamit ang multi-tester natin mamaya. Buksan natin muna ito. Tanggalin muna natin yung dalawang bolt.
Ayan, natanggal na natin yung dalawang bolt. Tingnan na natin sa loob kung ano yung kanyang problema. Ayan yung o-ring. Tanggalin natin. At dito meron siyang washer na nakahook bandang itaas. At sunod niyan yung copper na washer. Ang purpose niyan para hindi mag-ground. At dalawang washer. Ayan. At tanggalin na natin itong magnet. Ayan. So dito sa kanyang magnet, meron siyang bakal pa sa gitna. Ayan. Ito mamaya, ituturo ko sa inyo kung paano natin sa i-check gamit ang multimeter itong kanyang armature. Dito meron niyang washer. Ayan. Sobrang rumi na. Lilinisan natin ito mamaya yung kanyang commutator. Yung kinakonekta ng carbon brush. Ayan. Ang dalawang washer, huwag nating walain yan. Bali dito, dalawa na lang. Nawala yan, nalila yung isa. Siguro nabuksan ito dati at napalitan na. Ayan, tingnan natin dito. Kung makikita nyo dito sa kanyang carbon brush ay nag-stack up at sobrang baba na. Maliit na yung kanyang carbon brush. Siguro nito, hindi na umabot sa kanyang commutator. Ayan, ipakita ko sa inyo na yung isang carbon brush ay maiksi na. Hindi na sa umabot sa commutator. Ayan. Makikita nyo dyan. Ayan. Hindi na sa umabot at sigurado hindi na mag-start ang inyong motor kapag ganito na siya. So palitan na natin ito ang kanyang carbon brush at ipakita ko rin sa inyo. Ayan, tanggalin muna natin ito. Yung nut dyan na 10 mm. Tingnan natin kung na-repair na nila ito or pinalitan nila dati. Ayan mga ideas, napalitan na pala ito dati. Ayan, dito banda sa kanyang positive line. Ayan, meron na siyang solda. Dati napalitan na ito. Ayan, na-repair na pala na ito. So palitan na natin ito kanyang carbon brush para okay na siya. Palitan natin ito. At dito lang yung kanyang problema sa kanyang carbon brush. Ayan. Kaya ayaw siyang mag-push start yung XR200 na to. Ayan, palitan na natin ito ng bago. Ayan mga ideas, bago natin ikabit, tuturuan ko muna kayo kung paano natin i-check yung kanyang armature at yung dito sa kanyang rotor. Gamit itong multi-tester, lagay natin sa continuity. First step, ang gagawin natin dito, kung meron siyang connection sa body ground. Dapat wala siyang connection itong ating commutator dito sa kanyang body ground. Ayan. Pag ganito, meron siyang reading. Yan yung connection dito sa kanyang body ground. Ayan. Sa ating magnetic. Ayan. Itong commutator, dapat wala siyang connection dito sa ating commutator. Lagay muna natin ito sa kabila yung ating test light. Pag-test natin sa commutator, dapat wala siyang connection sa body ground. Ayan. So dapat wala yung connection kasi kung meron niyang connection, grounded yan. Ayan. Itong first step na to, dito natin malalaman kung grounded siya. Ayan. So ayan mga ideas, good siya. Step 2, i-bar to bar natin yung pag-check. Ilagay natin dito sa resistance. I-bar to bar check natin sa step 2. Dapat same value yung lalabas sa kanyang reading. Ayan. 0.8, 0.8 or 0.7, dapat hindi lang makalayo yung kanyang reading. Ayan. Dapat same value yung lalabas. Ayan, 0.8, 0.8. Ayan. Dapat magkapareha yan mga ideas kasi kung mataas yung reading or mababa, ibig sabihin yan, sunog yung kanyang winding sa kanyang magnetic wire. Ayan, same value yung lumabas. So yan, goods. Ayan mga ideas, okay siya. Ayan yung ating sa step 2 na pag-check, bar to bar check sa kanyang commutator. Ayan, goods. At next naman natin, good ito yung sa ating step 2 na pag-check sa bar to bar sa kanyang commutator. I-check naman natin sa step 3. Ayan, ito yung kanyang winding. Step 3, i-check natin sa 180 degrees check. Ayan. Dapat same value ang lalabas sa kapareha ng sa step 2 natin. Dapat magkapareha rin. Ayan, magkapareha sa 0.8 or 0.7. Dapat hindi siya makalayo yung reading niya. Ayan, okay siya. Ibig sabihin nito mga ideas, good itong kanyang armature. Ayan, yung mga winding niya okay, walang sunog. So ito lang yung papalitan natin, itong kanyang carbon brush. So ganyan na mag-check dito sa armature kung okay siya or bad na. So okay ito, gamit itong multimeter, na-check natin, okay itong kanyang armature rotor. Ito lang yung papalitan natin. So ayan.
Ito na mga ideas, ito na yung ipapalit natin sa kanyang carbon brush. Ito bago ito. Sa kanyang motor, sa kanyang starter motor. Ayan, nakat yung ating video. Madali lang itong ikabit yung carbon brush. I-check natin dito sa ating motor. Kasi hindi natin makuha yung kanyang battery. Dito tayo para madali. I-check natin kung okay na yung papalit natin ng carbon brush. Dapat malakas ito. Check natin.
Di, sentro nyo. Dire lang sa tiyo.
Ayan mga ideas, okay na. Malakas yung kanyang starter motor. Goods na ito. Ikakabit na natin ito sa motor.
Bubuko na sa muno, video-video sa kan. Kasi balo ka pasulod galit ang. Oh, shout out sa amon nga boss oh.
Shout out sa mga boss.
Ayan mga ideas, kung gusto niyo mapagawa, dito lang ako sa Summit Ford Motor Parts. Ayan, along National Highway, T'boli South, Cotabato. Ayan, kinabit na natin yung kanyang starter motor at itest na natin. Ayan, goods na mga ideas, tinanggalan natin yung kanyang spark plug cap. Ibalik lang natin itong kanyang exhaust at itest natin ulit mamaya. Ibalik muna natin ito. So dito mga ideas, bago natin itest, ayan, nakabit naman natin yung starter motor. Dito hindi pa titino itong andar niya kasi yung dito sa manifold, ayan, meron siyang crack at hindi matino yung kanyang andar. Kasi sa manifold, sira yung kanyang manifold. So hahanap pa kami. So ngayon, itest na natin kung mag-start na siya.
Initan guro na, butangan na ice para bugnawan. Nainitan na. Butangan na ice para mabugnawan.
So ayan mga ideas, lagyan daw namin ng ice, sabi ng kasama ko. So okay ito mga ideas, palitan ko pa ito ng clutch lining at yung dito sa kanyang manifold. Ayan. So ayan, hanggang dito lang. Peace out.